Hi guys! <clears throat> So, kakauwi lang namin. Galing ng seven eleven. And I want to eat something. And ito yung nagustuhan ko. Macaroni siya. I don't know ano tawag nito. Macaroni salad ata to. Tikman natin if masarap. Hmm. Saks lang. <laughs> Lasang macaroni talaga siya. And also this one. Ilakihan ko na. Para may pang ano ako pag nagne-Netflix, ganun. And then bumili din ng tinapay. <coughs> Pag nagne-Netflix, ganun, tapos may ginagawa din. Pero I think, kailangan siyang ubusin na. Yung gatas. Okay. Walang ref. Kain. Musta kayo? <clears throat> Ngayon na lang ulit mag-shoot. Ang girl na to. <laughs> Pagkain pa. Sa Sunday, may pupuntahan kami. Pero magsimba muna. Simba, tapos gagala. May, may pupuntahan. Ganun. Ano nangyari sa ano ko? Bakit? Oh my God. Kain. Gusto ko siyang unahin habang malamig pa siya.
Magtira pala ako ng a little. Papatikim ko kay ano. Hmm. In fairness, masarap naman siya. Yun lang. Papatikim natin to. Medyo siya may pagkamaasim. Yun. Ayun lang guys. Thanks for watching. Ma. Just, you know, updating na I'm alive. I'm alive, guys. <laughs> Yun lang. <coughs> Manood muna ako. Bye! Thanks for watching. Just updating that I'm alive. <laughs> Bye!